Hello guys, kumusta? Ngayon dito ako guys sa likod kasi uh, magmo-mower sana ako kasi mahaba na ng konti yung kwan, yung damo. Kaya lang eh, pulutin ko muna yung mga apple na nahulog. Ang dami kasi. Ayan. Kasi mahirap pag kwan. Pag, hmm, dami oh. Mahirap guys pag kwan. Pag magmower ka ng ganito, ma, ma kwan yung sa mower. Hmm. Tanggalin. Lagay sa garbage bag. Kasi marami. Hmm? Sayang guys, no. Ang dami pa naman. Ayan. Tapos pagkatapos ko nito, eh, mag-mower ako guys kasi mahaba na ng konti yung kwan, yung damo. Tapos sa uh, yung mga dahon dito guys, unti-unti nang naninilaw. <clears throat> Kasi nga pag umaga, tuwing umaga malamig na. <clears throat> Hindi na sa gaya ng dati na makwan yung kwan, yung klima sa umaga. Ngayon malamig na kasi palapit na yung kwan, yung taglagas. Ayan. Taglagas na ulit. Tapos yun, winter na. Malamig na siya. Tapos yung temperature dito eh bumaba. So yun. Eh pulutin ko muna kasi kwan. Pag hindi mo to guys kinuha tapos mag-mower ka, makwan, ma kapitan ng mga langaw. <clears throat> Dadapo dito yung langaw kasi magkwan, bulok siya kasi nabasag siya ng kwan, ng mower. Kaya kunin muna. Ang lalaki na yung iba. Sayang guys, oh. Laki na. Gaya ng ganyan, ayan, malaki na. Sayang, tsaka luto na. Hmm, dami pa. Hmm, yan, dami. Hmm? Yan, ganda oh. Yan. Kaso lang guys, makwan, maasim. Maasim siya. Hindi sa kagaya ng yung sa mga store na binibili mo. Mga ambrosia, ganyan. Ito hindi kasi kwanto parang kwan siya, native siya. Native. Kaya maasim. Pero okay lang din. Mas masarap siya pag kwan. Eh kwan siya guys, ako no, sa sa hard. Mm. Sarap. Gawin mo siyang kwan, pulutan. Sarap siya.
Pag may ganito, ayan. Kasi marami kang mapupulot. Kasi pag kinamay mo, ayan, ang dami yan. Kinamay mo makwan. Ma, ano yun? Malagkit, makwan sa kamay mo. Hmm. Dami guys, ayan. Hmm, ito, oh. Ito guys, oh, pulang-pula, oh. Mm, ayan, oh, yan. Sarap. Masarap. Tapos nito, mag-mower na ako. Ito na siguro yung last na mower kasi hindi na yan, kwan, hindi na yan hahaba ng gan, gaya ng dati kasi malamig na nga. Para malinis naman tignan yung kwan, yung uh, likod. At sa pay, wala naman gagawin dito. Eh, mag-mower na lang after nito. Kasi pag pinabayaan mo, parang kwan, parang walang may nakatira dito pag hindi mo nilinis yung likod. Ang dami pa namang sasakyan dito dumadaan. Pati nga dito sa likod siguro, ah, sa dito, dito. Dito guys, sa labas. Baka tirahin ko na rin kasi napakahaba na. Mahirap na baka masi-, masita tayo. Dito guys, si guys sa kan, sa Canada. Pag hindi mo nilinis yung halimbawa, hindi ka nag-mower sa yung paligid, may multa yan guys. Dapat linisin mo para hindi ka sitahin. Kita mo yung mga, makikita nyo yung mga kwan. Kahit sa mga pelikula na lang, sa mga movies, nakikita nyo yung mga bahay. Di ba walang matataas na mga damo kasi sinusunod nilang kwan, nililinis na mower ba? Kasi nga may kwan sila dito. May uh, ano yung tawag sa atin? O, may ordinansa. Yun. Na dapat yung paligid mo malinis. Hindi siya kwan. Hindi kagaya sa atin na namahaya na ng kubra, sige lang. Hayaan na lang natin. Ganun ba?
Dito bawal yan. <clears throat> Dito bawal yan. Dapat linisin mo talaga. Mahirap na, di ba? Yun nga, sabi ko nga, yung sa atin, maraming nakikita ko sa YouTube din. Yung nanghuhuli ng mga uh, kubra, di ba? Yung sa likod nila. Yung sa likod nila, eh, makwan, uh, maraming uh, damo, matataas yung mga damo. Kasi hindi nga nalinis. Namahayan na ba? Namahayan na. So dito, eh, kwan yan, bawal. Dapat sinusunod talaga yung kwan, yung paglinis, yung pag-mower, ganyan. Sa likod, sa harap, yan, dapat i-mower yan. Kasi pag hindi, makita ng uh, gobyerno, ayan, hindi mo malaman, may penalty ka. May penalty na. So yun guys, uh, thank you for watching. Uh, sana hindi kayo magsawa sa panonood ng mga videos na in-upload ko. And uh, ingat tayo palagi. Babush!